Mainit na balita, bagyo na po ang binabantayang low pressure area sa silangan ng Aurora na pinangalan ng Isang.
Sabi ng PAGASA, posible ang magpaulan sa malaking bahagi ng Luzon ngayong pong weekend. Sa Metro Manila, ramdam na ang masamang panahon ngayong umaga.
Apektado ng baha ang uh, trapiko sa Diokno Boulevard sa Pasay. Ilang motorista ang umatras na sa baha. Malailog din ang baha sa Macapagal Boulevard.
Nakakaranas na rin ng pagbaha sa Roxas Boulevard, corner EDSA Extension. Nahirapan din ang mga motorista sa baha sa EDSA Shaw Boulevard Underpass.
Pinasok na rin po ng baha ang Manila City Hall dahil sa malakas na pag-ulan. Alamin natin ang sitwasyon sa lungsod sa ulat on the spot ni Christian Manyo ng Super Radyo D Z B B. Christian?
Raffy at Connie, binaha ang ilang lugar sa lungsod ng Maynila bunsod ng tuloy-tuloy na pag-uulan kaninang umaga. Hanggang lagpas tuhod ang baha sa bahagi ng Taft Avenue at apektado na rin ang Kalaw hanggang Vito Cruz. Sa video na ibinahagi ng Manila Public Information Office, bumaha na rin sa bahagi ng Manila City Hall habang pinasok na rin ng tubig ang harapang bahagi ng compound ng Philippine General Hospital. Raffy at Connie, sa mga oras na ito, bagamat bahagyang humina, tuloy-tuloy pa rin ang nararanasang pag-ulan dito sa Maynila kung saan marami pa rin ang stranded na mga pasahero, kabilang na ang ilang mga pauwing estudyante. Raffy, Connie?
Maraming salamat, Christian Manyo ng Super Radyo D Z B B.
Sa mga susunod na oras, inaasahang tatawirin ng Tropical Depression Isang ang mainland Luzon. Namata ng PAGASA ang bagyo sa coastal waters ng Casiguran, Aurora kaninang alas otso ng umaga. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa fifty-five kilometers per hour. Tumutok lang po dito sa Balitanghali para sa ilalabas na eleven A M Bulletin ng PAGASA ukol sa bagyong Isang. Nauna nang sinabi ng PAGASA na inaasahang meron na agad nakataas na tropical cyclone wind signal dahil malapit na sa kalupaan ng bagyo. Bukod sa bagyo, inuulan din ang ilang panig ng bansa dahil naman sa hanging habagat. Pinakaapektado nito ngayon ang ilang panig ng Southern Luzon, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, B A R M M, Soccsksargen, Lanao del Norte at Misamis Occidental. Pinaalerto ang mga residente sa banta ng baha o landslide. Samantala, isang bagong low-pressure area ang namuo sa Pacific Ocean. Namata niyan mahigit isang libong kilometro silangan ng Southern Mindanao o Southeastern Mindanao. Mababa pa naman ang tsansa nitong pumasok sa Philippine Area of Responsibility.
Samantala, kanselado na nga po ang face-to-face classes sa ilang lugar sa bansa dahil sa masamang panahong dulot ng bagyong Isang. Shift muna sa alternative learning modality ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan sa Maynila, Muntinlupa, Dimasalang, Masbate at sa buong lalawigan ng Albay. Sa Santa Rosa, Laguna, preschool hanggang senior high school sa lahat ng public schools ang walang in-person classes. Nasa pamunuan na raw ng mga pribadong eskwelahan kung magsususpindi rin ng face-to-face classes ngayong araw. Wala namang pasok ang lahat ng antas sa public at private school sa Cabuyao, Laguna at sa Castilla, Sorsogon. Manatiling nakatutok sa Balitanghali para sa iba pang anunsyo ng class suspensions.
Sa ibang balita, arestado ang isang lalaking nagsumbong na na-hold up siya sa Quezon City. Kalaunan, umamin daw ang suspect sa pulisya at sa kanyang manager na naitalo niya sa sabong ang perang iririmit dapat niya. Balitang hatid ni James Agustin.
Nagtungo sa La Loma Police Station ang trenta'y tres anyos sa lalaking ito para i-report na nabiktima umano siya ng pang-hold up sa barangay N S Amoranto, Quezon City. Pero himas reha siya ngayon matapos madiskubre na gawa-gawa lang niya ang sinasabing krimen. Ang suspect, isang delivery rider ng online jewelry shop.
Tinutukan daw siya ng baril uh, pagpunta pag pa, hold up sa kanya. Uh, tapos uh, binigay niya yung nakuha niyang pera. Nang pinuntahan ng mga follow-up operatives natin uh, yung area at nireview yung C C T V, eh nakita na wala naman palang nangyari doon sa area.
Ayon sa pulisya, nasa three hundred twenty-six thousand pesos ang ire-remit dapat ng suspect sa kumpanya. Iilang alahas na lang ang na-recover sa kanya at cash na aabot sa ten thousand six hundred pesos.
Umamin po siya na na-dispalko niya yung pera. Uh, gin- ginamit niya daw sa pagsabong. So inamin niya naman po ito sa kanyang manager.
Lumalabas sa investigasyon na halos dalawang taon nang nagtatrabaho sa kumpanya ang suspect. Tinanong namin siya kaugnay sa alegasyon sa kanya.
No comment po ako, sir.
Pinag-iingat naman ng pulisya ang publiko sa ganitong modus na kung tawagin ay hold up me.
Ito po yung uh, mga taong uh, nagde-declare na hinold up sila, pero sa totoo lang eh na, na dispalko nila yung pera nila o nagastos yung pera sa mga bisyo.
Sinampa na ang suspect na reklamong qualified theft. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito na ang beep-beep natin sa mga motorista, may inaasahang taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, nakikitang may dagdag na humigit kumulang fifty centavos sa kada litro ng gasolina batay sa four-day trading. Humigit kumulang forty centavos naman ang posibleng dagdag sa diesel, habang nasa ten centavos sa kerosene. Kung matutuloy, yan na po ang ikalawang magkasunod na linggong taas presyo sa gasolina, habang panibagong hike naman yan para sa diesel at kerosene kasunod ng rollback nitong Martes.
Ito ang G M A Regional T V News.
Oras na para sa maiinit na balita ng G M A Regional T V mula sa Luzon. Nakaengkwentro ng mga pulis ang dalawang lalaki sa Calauag, Quezon. Chris, nagkabarilan daw. Bakit?
Connie, pinaputukan daw kasi ng dalawa ang mga pulis sa isang checkpoint. Ayon sa Quezon Police, naglatag sila ng checkpoint matapos tumakas ang dalawa sa isang buy-bust operation. Nang makita ng dalawa ang checkpoint, hindi sila huminto. Nagpaputok ng baril at tumakas. Natigil kalaunan ng barilan at habulan. Doon na nakitang walang buhay ang dalawang sospek. Isa sa loob ng sasakyan habang ang isa nasa gilid ng highway. Wala namang nasaktan sa panig ng mga pulis. Ayon sa pulisya, hinihinalang miyembro ng Gun for Hire Group ang isa sa dalawang sospek. Mahigit naman sa sandaang libong pisong halaga ng umano'y shabu ang nasabat sa buy-bust operation sa Bauko Mountain Province. Huli ang twenty-six anyos na lalaki sa barangay Sadsadan. Nasamsam sa kanya ng mga otoridad ang iba't ibang drug paraphernalia at anim na pakete ng iligal na droga na may bigat na dalawampung gramo. Naharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Wala siyang pahayag.
Update tayo sa sitwasyon sa Mandaluyong na nakaranas na rin ng mga pagbaha. May ulat on the spot si Mark Macalalad ng Super Radyo D Z B B. Mark?
Raffy, sa pag-ikot ng Super Radyo D Z B B, naabutan namin ang mga sasakyang pahirapan ng pagdaan sa kahabaan ng Boni Avenue at Maysilo Circle sa Mandaluyong City. Sa katunayan, may mga nag-counterflow na ng mga sasakyan sa Maysilo Circle na light vehicles at umatras matapos hindi kayanin ang baha. Kasama rin sa binaha ang Ballesteros, F. Martinez at F. Ortigas. Gayon din ang bahagi ng papuntang Kalentong. Dahil dito, nagpatupad na ng traffic rerouting sa mga lugar na baha para hindi na ito madaanan pa ng mga motorista. Sa ngayon, mahinang pag-ulan na lamang ang nararanasan sa lungsod ng Mandaluyong. Balik sa iyo, Raffy.
Mark, ano daw dahilan ng pagbaha dyan? Dahil alam natin may uh, malaking uh, o pinalaki yung drainage system dyan, hindi ba?
Tama ka dyan, uh, Raffy. Um, oo, at ilang beses na rin uh, nagkaroon dito ng mga uh, pag-upgrade dito sa kanilang uh, flood control project. Ang uh, sinasabi, yung volume talaga ng ulan at yung mababang lugar dyan sa bahagi ng Maysilo at Boni Avenue. Kaya tuwing uh, umuulan, yan talaga ay mabilis na tumataas ang uh, baha. Gayunman, sinasabi naman ng L G U na kung ikukumpara dati, kapag nagkaroon ng pagbaha, ito naman ay mas mabilis nang humuhupa.
Okay, maraming salamat, Mark Makalalad ng Super Radyo D Z B B.
Samantala, pinagre-resign na ng ilang mambabata si Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan dahil sa maanomalya umanong flood control project sa bansa. Una nang iginiit ni Bonoan na Pangulo ang magdedesisyon kung papalitan siya o hindi. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Ang tanong ni Senador Kiko Pangilinan sa gitna ng sunod-sunod na kontrobersya sa flood control project sa bansa na pinamamahalaan ng Department of Public Works and Highways,
Bakit hindi pa nagre-resign yung Secretary ng Public Works?
dagdag ni Senador Win Gatchalian, dapat magkusa na si D P W H Secretary Manny Bonoan.
Mahirap imbestigahan sarili mo, walang lalabas niyan. Tingin ko out of delicadeza, dapat gawin niya yan.
Hindi naman daw isinasantabi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang posibilidad na hindi alam ni Bonoan ang ginagawa ng mga tauhan niya.
I'm not defending him, pero baka hindi lang nalalaman ni Secretary Bonoan yung mga nangyayari sa baba, no? So hindi naman niya ma- mamomonitor yan eh, no? Kaya lang ang problema niya, command responsibility. That that is his responsibility as Secretary of uh, the department.
Pero katwiran ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando, kung hindi raw alam ni Bonoan ang nangyayari sa ahensya niya at tinuturo niya ang mga regional director at district engineer, ibig sabihin incompetent siya. Kung alam naman daw ni Bonoan ang mga maanumalyang proyekto at wala siyang ginawa, kurakot siya. Kaya hiling niya sa Pangulo, sibakin na ang kalihim.
Kayo na po ang nagsabi, galit na ho kayo. Kami rin po ay galit na galit na dahil pera ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino ang pinag-uusapan dito. At sinong ahensya ba ang nasa ulo na niyang mga maanomalya na flood control project? Hindi pa D P W H? Kaya sa'yo, Secretary Bonoan, kung may kaunti pa na kahihiyan dyan sa katawan mo, eh have the courtesy, umalis ka na dyan, bumaba ka na sa pwesto mo.
I think ang delikadesa naman po dito is actually uh, hindi lang po naman flood control project ang aking uh, sinusulong dito sa D P W H ko.
Opo.
Napakarami po yung other uh, big project that uh, would warrant my uh, kwan po ngayon dito. At as I said, gano'n po, uh, I leave it to the President po.
Opo.
Kung anong ano niya, decision po nila.
Si dating D P W H Secretary Rogelio Babe Singson noong administrasyon ni Pangulong Noynoy Aquino, aminadong may kalakarang padula sa district level. Sinabi daw niya dati kay dating Pangulong Aquino na pabayaan na ang sampung porsyentong parte ng mga nasa baba.
Admittedly, may mga pangangailangan sa district level
Pero sa ngayon, grabe na raw ang sitwasyon.
na bastardized ng doble-doble.
Dagdag pa niya, nag-iwan ng Administrasyong Aquino ng three hundred fifty-one billion peso flood control master plan, pero hindi ito inaksyonan ng mga sumunod na administrasyon. Hinihinga namin ng pahayag ang mga sumunod na D P W H Secretary noong Duterte administration, sina ngayon Senador Mark Villar, Rafael Yabut at Roger Mercado. Sabi naman ng palasyo, wala silang natanggap na flood control master plan mula sa Duterte administration.
Tinanong po din natin si Secretary Bonoan kung na-turn over ba itong mga sinasabing master plan. Sa kanyang pagkakaalam at sinabi po sa atin kanina ay wala rin po siya natanggap. Walang natanggap na turnover mula kay then Secretary Dep, uh, D P W H Secretary Mark Villar, si uh, Secretary Bonoan.
Ngayong iniimbestigahan kung saan napunta ang pondo para sa flood control projects, may panawagan si Singson sa mga mambabatas.
Pakiusap ko sa Kongreso, pwede ba sa Kongreso time out muna sa grid?
Og
Time out. Para sa bayan naman, mahiya naman kayo.
love for country.
Tatlong taon lang, tatlong taon na lang yung natitira. Tama na yung tatlong taong nakaraan.
Nababanggit sa mga ulat ang pangalan ni Singson na posibleng pumalit bilang D P W H Secretary. Pero ang kanyang tugon,
Kasi
Retired na ako.
Mav Gonzales nagbabalita para sa G M A Integrated News.